Baka hindi mo pa alam na ikaw ay at ako ay pansamantala lamang na nanir- naninirahan sa mundong ito. Sabi po ng salita ng Diyos, First Peter chapter two verse eleven, mga minamahal, nakikiusap ako sa inyo bilang mga dayuhan at pansamantalang naninirahan lamang sa daigdig na ito. Oh, salita ng Diyos, uh, the oldest book of the world, uh, salita ng Diyos nagsasabi na tayo po ay mga dayuhan lamang sa mundong ito. Kaya dapat po habang po tayo ay nabubuhay sa mundong ito, dapat uh, ang makita po sa atin ang magsa Diyos. Pausuhin po natin ang magsa Diyos. Ang problema dito sa mundong ito, ang nagbabiral kung ano pa ang masama, kung ano pa ang bastos, yun pa nagbabiral. Kaya ano na lang ang maipapamana natin sa next generation, diba? Kawawa ang next generation. Mamamatay tayo, mawawala tayo sa mundong ito. Pero ang mag ang mag ah, ang mag magkakaroon ng problema ang next generation, next generation kasi hindi po natin ipinakita ang tama. Tayo na mga naririto ngayon. Kaya habang may buhay pa tayo, uh, bigyan po natin ng ng maayos na halimbawa, magandang halimbawa ang ating kapanahonan ngayon. Kasi uh, darating ang panahon, magiging history na lang po tayo. Mawawala na po tayo sa mundong ito. Kaya mabuti pong gawin natin ngayon, pairalin po natin ang magsa Diyos. At siyempre, dapat maging viral ang Biblia. Biblia po, napakahalaga ang Biblia. Okay, itong salita ng Diyos. Ito po, dito po, maraming mga tao na bago dahil sa salita ng Diyos. Hindi po reliyon makakapagbago ng tao. Salita po ng Panginoong Hesus. Kasi ito po ang manual ng, ng buhay ng tao. Thank you.